Hi! Hi! Ayan, so kasama natin yung batang makulit. Ayan o. Ayan o. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa ito, bayan ng Agno, home of the Umbrella Rocks. Ayan. Dito tayo sa sentro. Pero hindi na natin dadaanan yung munisipyo nila. Magta-turn left tayo. Turn left. Ayan, dadaan tayo dito sa tulay. Opo. Alright, dadaan tayo. Don Marcelo Nagal Bridge. Ayan, dito tayo. Oh, may nagtutulak. Alright. Dito tayo papasok. Hindi kilalang beach. Dito tayo papasok sa paakyat ng mga burol. Ayan, oh. Medyo sigsag na paakyat. Siyempre, mabibitin tayo. Segunda. Medyo paakyat. Dinadaanan tayo ng mga pantra. Shopee Express ata yun. Segunda tayo. Up. Ano to? Ah. Ano tayo?
Ayos pa rin.
Nangyari. <laughs> Malalim yun ah. Tupurok. Liwais. Nadaanan natin yung waiting shed doon.
Malapit na rin tayo. Itong beach na to, hindi ito kilala. Hindi ito sikat. Maraming kambing sa daan. Pang ilang kambing na yan. Ito, Purok Liwliwa West. Nadaanan natin yung kanto papunta doon sa purok na yon. Pero hindi tayo papasok doon. Susundan natin tong daan. Yan, so Tumok Beach. Oh, yun na yun. Tumok Beach. May karatula din pala. Tumok Beach. So, yan yung pupuntahan natin. Tumok Beach. Kahit ako, ngayon ko lang nalaman na merong ganong beach dito. Okay, pababa na tayo. Up! Ayun na nga. Hindi pala diretsong simentado. Up! Oh. Up! Ah. Yuhuu!
Open na sir.
Haha! Rough road na tayo, rough road.
Pagka na.
Hi! Ayan, rough road pala. Malapit na tayo pero rough road. Hindi pala diretsong simentado. <clears throat> Mahirapan tayong aakyat mamaya dito. Okay lang pagpababa kasi hindi masyadong mapuwersa. Mayang pag-akyat. Alalay lang sa primera at preno. <laughs>
May bato ah.
Mabato eh.
Dapat may kalsada dito.
Ito nga yung kalsada dito.
Ay, Lord.
Ay!
Mga walang bahay dito masyado.
Bahay ata dyan. May mga bahay ata dyan sa baba. Tumok Beach! Ganito pala. Oh, may makakasalubong tayo.
Tayo sasakyan.
Yeah.
Ay.
Yeah.
Yee! Yeah! Yeah! <laughs> Ayun! Yeah.
I love you.
Yeah, yeah, yeah! Yahoo! Ah, may mga bahay na dito. Hey, hey, hey!
Yun, ulit.
Ah.
We're here now!
Baho!
Wow! Nandito na tayo!
Opo. Hey!
Smell good! Parang siyang barbecue ah!
Barbecue.
Ay, off-road! Medyo mahaba-haba rin pala yung off-road nito. Pero may mga establishment na rin dito. Ayan oh. Ang lalaking bubong.
Oh.
Dali lang. Paano na to? Paano na to? Saan tayo dadaan? Ito na lang.
Wow!
Ah, hindi na natin sinundan yung daan.
Yay! Tayo sundo ng daan natin!
Yee-hee-hee!
Yay!
Yay! Hey!
Yeah.
Ah, may establishment dito.
Oh, barangay hall ata nila.
Coast Guard!
Ay, Coast Guard. Yung kanilang Coast Guard.
Mama, ito postcard.
Sana makaakyat tayo mamaya dito.
Lalakad kami ni Pang.
Ay, sana makaakyat tayo dito.
Ah.
Mahirap din pala.
Oh, oh.
Mahirap.
Ang dami na bahay.
Medyo tagilid na ang kotse.
Ay, oo nga, marami na ang bahay.
Pero kaya naman. May nakakasalubong tayong SUV at van kanina.
We're here.
Lakas ng ulan.
Umbrella Rock.
No, it's not umbrella.
Wow!
What's up?
Oh!
Aha!
Oh, ang lakas ng alon, anak. Be careful. Ay, ayan.
Okay, hanap tayo ng pwestuhan natin.
Ayun, may raptor. Raptor.
What's open?
Doon, oh.
Dito tayo.
Ayun, oh, may mga ano, bisita. Ah, para lang din siyang ano.
Mama, gusto ako na bumigo.
Opo, ay, maraming nasirang ano, cottages.
May cottage dito, may mga cottage.
Oh, baka may mga monkeys din dito.
Hi!
Hi!
Ayan, so nandito na tayo sa Tumok Beach. Ayan, Tumok.
Tumok Beach!
Ah, dito sa bayan ng Agno. So hindi siya kilala, pero may mga ilan-ilan na rin na pumupunta dito.
Bye!
Ayan, kasama natin yung ating red tricycle. Tapos, yung batang makulit!
Hindi ako ta!
Ah! <laughs> Alright, so ito yung buhangin dito sa Tumok Beach. Ayan, oh. Brown and white. Oh, hindi siya white, pure white. May pagka-brown siya, pero light, ano? Light. Ayan. At ayan na nga yung batang makulit. Naliligo na. Ayan, oh. Part na ito. Ayan. Ay tubig tabang. Ayan, umaagos siya. Pupunta dito sa dagat. Ayan. Medyo madumi lang kasi katatapos ng malakas na bagyo dito sa bayan ng Agno. <laughs> Makikita nyo, ayan oh. Maraming gumagalaw. Ayan oh. Maraming gumagalaw dito sa gilid ng dagat. Medyo marumi lang. May mga seaweeds. Maliban sa seaweeds, may mga malalaking bato. Ayan. So makikita nyo pa rin yung aftermath ng malakas na bagyo na tumama dito sa bayan ng Agno. Ayan oh. Maraming mga puno ang nasira. Oh. Itong Tumok Beach, mahaba pa ito. Mahaba. Ito lang yung bungad. Dito sa bandang dulo, mahaba pa yan. Pumunta pala kayo dito, maraming kambing. Marami hong kambing dito. Sa daan pa lang, marami ng kambing na sasalubong sa inyo. At ayan na, nag-i-enjoy na yung batang makulit. Ah, swim na, swim na. Pag pumunta pala kayo dito, ayan, napakamura lang ng mga cottages nila. Mura lang, mura lang. Maalon ngayon, maalon. Ayan, kaya medyo Dapat cautious tayo. Yung mga cottage nandun lang sa gilid. Ayan. 300. Pwede mo pang tawaran kahit wala kang kasalanan. Ayan. Enjoy na enjoy yung batang makulit. Yee! <laughs> May turista tayong kasama. Ayun oh. Say happy birthday! Yun oh. Malapit ng birthday ng batang makulit. Say hi! Ang galing ah. <laughs> Alright, so tapos na tayong maligo. Uwi na tayo. Bye! Off-road! Yee!